Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So today's video guys ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano ho natin gagawing maging mas maswerte po ang ating ten ten ten. So yun guys, uh, kumuha po kayo ng isang uh, papel, malinis mo ganyan. And then red na pen or black pen po guys ang sabi. So dito, i-follow nyo lang guys ha kung paano drawingin ho siya. So please po paki-like and share po natin itong video guys. Um, ito po yung isa sa mga tinatawag na Wheel of Fortune. So guys, dahil po nga yun po ay ten ten ten, gagawin po natin to guys. Dito habang dinodrawing nyo ito guys, mag-isip na kayo ng mga wishes ninyo sa buhay. Ayan, and i-ano po ninyo, i-manifest po ninyo na in reality ay tanggap na po ninyo ang wish na yan. So dito guys, gawin po ninyo ito. Ayan guys, so dito, lahat ho ng wishes ninyo sa buhay, ayan, pwede po ninyong hilingin dito. So dito guys, ang gagawin ninyo ngayon araw na to, ito po ay isa sa mga tinatawag na Wheel of Fortune. So dito guys, ang gawin ninyo, kumuha kayo ng isang coins. Yung sakto lang siya dyan guys, yung ginamit ninyo kanina na pang drawing, yan din po yung gamitin ninyo. So, kung meron kayong cinnamon powder, lagyan ho ng cinnamon powder. Kung wala guys, ay okay lang po. So, kung coffee powder, meron po kayo guys, uh, lagyan po ninyo. Pero kung wala naman, ay okay na po siya guys. So, dito, ilagay ninyo siya dyan at the center po. So, kailangan guys, yung pinag yung pinag-drawing ninyo kanina dito, yun po yung coins ano nyo para sakto talaga siya dyan. So, dito guys, i-manifest ninyo yung pera, o kaya job, o kaya visa na kailangan ninyo. Fold po papunta sa inyo guys. Ayan. So, dito, ayan.
Gawin niyo siya ng mas maliit. Okay lamang po siya guys. And then dito guys, iset niyo yung intention niyo. So ayan, gawin po ninyo yan. Dito humiling kayo na dahil nga Wheel of Fortune, ito guys, yung mga oportunidad na gusto ninyong i-open sa inyong buhay. Ayan, um, more blessings, uh, new job or new car, new home kung nagmamanifest kayo ng bahay, new car kung nagmamanifest kayo ng car, and then business, open business. Ayan, kung minamanifest po ninyo yan guys. And ito po ay ilalagay ninyo sa ilalim ho ng inyong mga unan or sa inyong mga wallet. So the best po dito guys is sa wallet ninyo. Sa wallet po ninyo guys. So dito, humiling kayo na itong negosyo na to ay mabubuksan na sa lalong madaling panahon, na magkaroon ho ng successful, ayan, no opening, successful po na uh, mabili yung mga product o yung mga ano guys. So humiling kayo dito. Kung online naman siya guys, uh, humiling kayo na more, na more uh, mga followers. Ayan guys, kahit ano po yung hilingin ninyo dito guys, pwede po. Basta po, ayan, ipa, ano ho po ninyo yung biggest picture, kumbaga yung, yung pangarap ninyo talaga na magiging kayo. Ayan, kung gusto ninyong isang araw tatanyagin kayo isang napaka-successful na C E O. Ayan, yung mga ganun bagay guys. O kaya mga um, sikat kayo ng um, content creator. Ayan, maging successful kayo. Ayan guys, business, uh, successful kayo. O lahat-lahat po yan guys. Um, magaan ang buhay. Ayan, kung kayo po ay isang nagtratrabaho, ayan guys, at sa pakiramdam ho ninyo ay hindi ho sapat yung kanyang sinasahod. So dito guys, mag-open kayo ng business. Yung business na yan po yung fashion ninyo. So just in case ho na mag-umpisa kayo or may mangyari, alam ho ninyo yung pasikot-sikot sa business na yan. Kumbaga alam ninyo kung ano yung mga bagay na dapat ninyong mga um, iwasan at mga dapat ninyong gawin. So yan po yung sikreto. And kung maaari po, huwag mag-umpisa sa mga utang pag magtatayo ho ng negosyo. Kahit kaano pa yan kalihit na puhunan mo, at least po nag-umpisa ka sa hindi utang. So yan guys, para maiwasan ho ang kumbaga pagkalugi. So dito guys, um, maraming salamat po sa inyong lahat. And dito guys, ganito po yung pattern niya kanina. Doon sa in-upload ko po guys. So um, ito po yung pattern niya dun sa eight ano guys. Sundan niyo ng mabuti guys ha.
So, pwede ninyong kunin dito ang zero eight two four, ah, zero eight two four, o kaya uh, four twenty-eight, o kaya ano guys, um, four twenty. Ayan, o kaya um, uh, two forty-eight. Ayan, pwede po yan guys. O kahit wala yan guys. Yung three digits, yung ano guys, pwede po siya. So, dito, uh, bahala na po kayo guys. Kaya, um, uh, dito din po, pwede po ang four zero two. Yung sinabi ko kanina, yun po yung sinabi niya kanina, four zero two and um, eight four two. Ayan yung mga sinabi niya kanina. Pero dito guys, pwede ninyong kunin yung mga yan. Ayan, lagyan ninyo ng lima-limang piso yung mga yan guys. So, ito po yung ano niya kanina, kagabi. So, ayan guys, from two P M po daw ito. Ayan guys, from two P M daw po yan. So, wag din po ninyong kakalimutan itong binigay niya na six five two. Ayan guys, wag ninyong kakalimutan yan. And then, meron pang isa yung four three, four seven three and four eight five. Ayan, yung mga binigay niya guys. Yan po yung mga binigay niyang alagaan ng three days. Pero ito guys, yung base po ito sa lumabas kagabi na zero nine zero. Ayan guys, yan po yung lumabas kagabi, diba? Yan po yung ano niya. So, dito lamang guys, and hopefully pong makapanalo na naman tayo. And again guys, congrats po. Please po like and share ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys, sa lahat po ng suporta, tiwala, sa lahat po ng pag-share nyo sa aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po.